Hello guys! Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para magbigay ng reaction o opinion doon sa live ni Kuya Val na nag-comment nga itong si Rea Olarte, no? Ayan, panawagan ko po kay Retchele TV ay sagutin niya. Ang sabi po ay kusa ka daw sumama, hindi ka daw yinaya. Kusa ka daw sumama at kusa kang nagluluto. <laughs> Ayan, Retchele TV, ayan, panawagan ko sa iyo na panuorin mo yung live ni Kuya Val at doon nga ay sinabi nga ni Rea Olarte na ikaw ay kusa kang sumama, ano. Pero alimbawa man po mga kapatid na kusang sumama si Retchele TV, alam mo naman na first time sa Daet, kailangan po yun talagang may na alalay o kaya dahil sumama sa iyo, alimbawa man na kusang loob, ay wag mo naman pabayaan, ano, wag mong iiwan sa ere na dahil ay first time na nakarating ng Daet, ano. Yun lang ang aking opinion po dito, ano. Pero yung mga sinabi ni Retchele TV na yung pahayag niya ay doon talaga ay naniniwala po ako, lalo na po ngayon yung term. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, yung wakwak na pagandang term na hijacker. <laughs> Totoo lang po talaga, no? Alam niyo po mga kapatid, dito sa social media ay medyo talaga ay nakakatuwa talaga, no? Dahil hindi natin inaasahan yung mga term na yan na hijacker, wakwak, whatever. <laughs> Sa ngayon talaga, wag na natin kaseryosohin dahil baka tayo naman po ang mapraning. <laughs> At ito nga, na marami sari-sari po itong reaction ko sa umagang ito dahil parang natutuwa na lang ako. Yung pang pinagtatawanan ko na lang po ang mga pangyayari na wag natin kaseryosohin. Lalong-lalo na si Kuya Brooks, yung panawagan niya kay Kuya Val na <laughs> nagpapa, ano na, humihingi na ng tulong. Ay, Diyos ko po, Kuya Brooks. At talagang para kang bata na ano, kung hindi mo kaya, mas maganda na yung tahimik ka na lang, ano. At nakakatuwa nga si Kuya Val na hindi ka rin naman kinampihan. At sinabi niya kung ayaw mong mareaksyonan, ay manahimik ka na lang at huwag ka nang maging reactor, ano. At totoo naman yung sinabi ni Kuya Val. Doon ay sang-ayon talaga ako 100% na sinabi ni Kuya, kung gusto mong matahimik, mag-charity ka na lang. Dahil ang charity nga naman, walang makikialam sa'yo. At kung mabuti naman ang pagcha-charity mo na Walang masisilip talaga ang mga reaktor, ay napakaganda po yun na tahimik. Kasi alam mo, pinasok natin ang social media, lalo na pagdating ng pagre-reaksyon, ay tanggapin nyo na po kung ano po ang kapalaran mo. <laughs> Dahil nga si Malou DeLos Santos, wala na nga yang ginawa, wala nga yang inaapakan na tao, nag-ayon lang yan sa pagre-reaksyon ay nadadamay pang namumura, ano? Kaya dito sa social media, kailangan po tayo maging maingat na lang at maging malakas ang sikmura natin, ano? Ganun lang, tanggapin na lang natin at ayun, humingi na nga si Kuya Brooks ng sorry sa live ni Kalingap Ana. Ay ako naman po pa sa mga ganito at hindi naman ako kay Kuya Brooks talaga na ano. Ngaya sinasabihan ko ngayon, Kuya Brooks ay magdahandang kaisip na isip 10 times na isipin kung ano ang sinasabi kasi pag ano na natatawag ka ng hari ng sablay. Ayan, pero ang gusto ko lang naman kay Kuya Brooks, yan, humingi na siya ng sorry at sana naman ay huwag niya nang uulitin. Before na siya ay magsasalita, kailangan isipin niya po ng mabuti kung makakasakit sa kapwa niya. Ayun, kay Kuya Brooks, okay na yan, na sana ay tuloy-tuloy na kuya, na maisip mo naman yung pagkakamali. Yun ang maganda doon. <laughs> At wag na tayong magpapatu hingi ng saklolo kasi pag humihingi tayo ng saklolo, pagtatawanan lang tayo na tingnan nyo na pinagtawanan ka. <laughs> Alam niyo talaga sa totoo lang, dito sa social media, kailangan maglaro lang tayo. Laruin na lang natin ang kung ano po ang mga issue. Huwag natin kadibdibin ano. At dito nga po sa kay Retchele TV, at kung napanood niyo naman po, ako po kasi alam ko po talaga kung ano ang nangyari, kung bakit sila nagkatampuan. 'Di ba? Na-explain ko na yon na about dyan noon pa, nung una pa na talagang si Rea talaga daw, si Rea Olarte talaga daw ang nagyaya, hindi po siya sumama. Yinaya po talaga siya na pumunta ng Daet pa. Siguro yung paraan niya na yun na bumalik ng Daet, di ba, ay pinauwi na ni Kuya Val yan sa Davao. Kaya, nung time na yun, ayaw niyang magsalita. Sabi nga ni Kuya Val doon sa live niya, bakit ngayon ka lang naglumabas at ngayon ka lang nagsalita? Ang katuwiran po naman doon ni Retchele TV, parang nanahimik siya, alang-alang na hindi nga magkaroon ng issue na parang sinarili niya na lang yung nararamdaman niya talagang sama ng loob talaga na inaiwan siya sa ere na Ganon, maraming paninira. Alam niyo, sa totoo lang po, ang tungkol sa GC-GC talaga yan. Hindi talaga maganda. Lalo na kung yung mga pinag-uusapan dyan sa loob ng GC ay inai-screenshot at ipinadadala po kung kani-kanino, ay talagang sadya pong mahirap. Ano, mga kapatid, iyan po ang talagang noon ko pa na talagang napansin ang screenshot na yan. Kahit nga saan na nagko-comment ka, ay na-screenshot na. Iyan po ay talagang experience ko na po yan, na screenshot na yan. Na pumunta lang tayo noon. Ako talaga tandang-tanda ko po talaga. First time kong na-screenshot po yun. Sa kasagsagan po yun noon ni Kapiso na nagka-issue na talagang alam ko po yun. Ngayon po ako ay nagpumasok sa live ni Marsano. Iyon na na-screenshot dahil si Marsano nga, "Mami Malu, kung anong opinion mo dito." Ako, sinabi ko lang po yung opinion ko. Na-screenshot na po ako. Kasi, alam niyo po, kahit sino ang puntahan natin, mga kapatid, anti-Kalingap man yan o hindi, basta lang wag na wag tayong maninira sa kapwa natin. At wag na wag natin iko-comment doon na paninira tungkol kila Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Di ba? Nila Ate Edna. Kung ikaw ay nandoon sa anti-Kalingap na tinatawag ninyo at nag-comment ka kung ano doon yung topic about me noon, kay Kapiso, at nandun ako, at saka po wala tayong sino man pigilan ang isang tao na kung gusto natin mag-comment doon sa tinatawag natin anti-Kalingap, may karapatan tayo, may freedom tayo, malaya tayong mag-express ng damdamin natin na walang paninira ng kapwa. Yun lang po dito yung opinion ko. Lalo na nga po doon kay Pareng Bobby, kay Bobby 143 na nag-comment din sa live ni Erica, ano? Iyon po ay nabigyan ng issue dahil anti-Kalingap si Erica at bakit ito si Bobby ay nag-comment, 'di ba? Lahat 'yan po nabibigyan ng, kung gusto pong bigyan ng issue, ay bibigyan ng issue. No? Ako, sa akin, kaya hindi ako nagre-reaction about kay Bobby doon sa issue niya na nag-comment. Dahil wala naman akong nakita doon na mali. Na ikaw ay nagpumasok sa live ni Erica Nag-comment ka lang na nagtatanong ka kumusta na, ay binigyan na po ng isyu at narinig ko nga na gustong i-vlog ni Babe. Ano? Ay, ito po ay opinion ko lang po na wala naman pong masama doon dahil hindi naman siguro niya ikinoment sila Kuya Val na masama, di ba? Ito kasi sa mga tao kasi maraming nagbibigay ng mga kanya-kanya lang pong opinion, pero the same time, masama po yung kahulugan, di ba? Kung bibigyan mo ang isang tao ng kahulugan, sana may proof tayo na yun kinoment na doon sa mga anti-kalingap na ganun, kagaya ko po na sabihin natin, nagko-comment po ako kay Kapiso, nagko-comment ako kay Salcedo, that time na ako po yung topic doon dahil noon, 'di ba, nung no tabi man kay Marilyn Chang, kay Kumare na yun that time na yun na ako'y nagreaksyon sa Rochelle na ako po ay napagmura niya. Ano? Yun po yung topic ni Salcedo. Kaya po ako ay nakapag-comment. At doon naman po sa live ni Kapiso, nandun ako dahil ang topic niya naman po kami ni Bopel at si Dr. Love. Normal, nandun ako dahil iko-comment ko <laughs> talaga po yung nararamdaman ko na that time na yon na talagang kahit sino po ako, hanggang ngayon po di ako nakakapag-move on nung ako'y namura-mura na hanggang umantong po sa sasampalin ako. Kaya po yan po ay nararamdaman ko po, nauunawaan ko po yung mga ganyang mga screenshot na yan na wala naman tayo, hindi naman tayo involved doon, nandoon lang tayo sa GC na yon, nasangkot pa si Malou de los Santos. Kaya sa totoo lang po mga kapatid, sa mga issue po talaga, kung gusto ka talagang sirain, sisirain ka talaga ng tao. Kasi mayroong tao talagang mapanira sa kapwa. Ano? Iyon ang hindi ko po talaga maintindihan na nandito tayo sa social media na gusto tayong sirain. Ano sa anong dahilan? Lalong-lalo na po dito sa mga pahayag ni Retchele TV na about po talaga dito sa hijacker, ay narinig ko na talaga po yan sa loob ng dyan ng community ng Rochelle, ano, na mayroon nga daw pong nagpadalang sponsor na yun dito kay RO na hindi talaga daw po nakakarating kay Roel. O baka naman po na halimbawa nagpadala ka ng, example ko lang po to nagpadala ka ng 10,000. Makakarating lang yan 2,000. Eh, di mayroon ka na nga talagang nakickback na 8,000. Ano? Mayroon nga akong nabasa na isang message nga sa akin na mayroon daw pong sponsor na nagpadala kay dyan nga po kay Rea Olarte na 10,000.
Parang ipinabibigay kay Joy. Hindi ko po alam kung talagang naibigay po yun na 10,000 kay Joy. Dahil mayroon po nag-message na may nagpabigay daw pong sponsor na 10K kay Joy. Dumaan daw po yung kay Rea Olarte. Hindi ko talaga alam po kung yung 10,000 na yun na pinabibigay kay Joy ay natanggap ni Joy. Hindi ka, kaya mga kapatid, kung sino po ang makakapagtanong kay Joy kung nabigyan po siya ni Rea Olarte ng 10,000. Yun po ay pinaabot ng sponsor. Ano? Dyan na, hanggang dyan din na lang mo mga kapatid yung issue na yan dahil itinatanggi nga ni Rea na hindi niya daw po yinaya si Retchele TV at kusang loob na sumama dahil nga daw sa debut noon ni Richelle. Kaya para dito po ay sana ay sumagot at panuorin ni Retchele TV si Kuya Val dahil nandoon si Rea na nagko-comment. Talaga pong itinatanggi niya. Ano? Kaya ang panawagan ko kay Retchele TV, sagutin niya, panoorin niya muna si Kuya Val dahil itinatanong lahat sa kanya ni Kuya Val at hinahanap nga siya doon sa live niya. At ako nga naman ay nakikinig lang, nandoon ako sa live ni Kuya na nakikinig lang po ako sa mga sinasabi ni Kuya na kailangan daw po ay pag-usapan, sagutin ni Retchele TV yung mga aligasyon din ni Rea na hindi daw po siya nagyaya, kusang loob daw na nagsumama. At ganoon na rin po na kahit kusang loob at kasama mo na baguhan doon sa dait, at sana po ay hindi mo siya iniwan sa ere dahil magkasama kayo, di ba? Ganun talaga ang magkaibigan sana. Kaya lang, minsan hindi natin alam kung may mga bagay na, yun nga, mabuti nga daw si Retchele TV napunta sa kubo ni kila Kuya Awe dahil naproteksyonan niya si Dodong dahil ay nanga-hijack nga daw po ng mga sponsor. Alam niyo po mga kapatid, mahirap sabihin na yung nanga-hijack ka ng sponsor kung hindi totoo, ano. At kailangan po talaga yan, lagi tayong may ebidensya. Pero sa sinasabi naman talaga ni Retchele TV, matagal ko nang pong alam yan. 'Di ba? Nung unang-una pa lang ako, hindi na nakatiis din ako, pero ilinabas ko. Hanggang sa nakita ko nga yung live ni Retchele TV dahil talagang isiniwalat niya na po yung buong katotohanan dito po kay Rea Olarte. Ano po, hanggang dito na lang po mga kapatid at suportahan po natin si Retchele TV. Sana po patuloy tayo pong Sumuporta sa mga kagaya po nila Kuya Val Santos Matubang, kay Kalingap Rab, at Edna Vlog, at kay Roel of Malalag, at sa iba pa po. At sila yan, kay Kila Kindred po, na talaga naman pong patuloy po silang nagcha-charity. Yan po ang matatawag natin na pure charity vlogger. Bye-bye! Paalam po sa inyong lahat at shout out po dito sa Joy Fanatic, sa Joy Fans. Ayan, shout out po sa inyo at sa I Love You, I Love Joy International. Kila Kanuli at kila Mama Helen at Tita Marie. Bye-bye! Shout out po sa inyong lahat, mga viewers na nagmamahal po kay MALOU DELOSANTOS. We love you. God bless you. Bye-bye!